Sa murang edad, porsigido nang pumasok sa eskwela ang limang taong gulang na si Ashley.
Anong gusto mong maging ano?
Teacher.
Araw-araw, matiyaga siyang inihahatid ng kanyang inang si Recheline. Dahil walang mapag-iwanan, karga-karga rin ni Recheline ang dalawang taong gulang na bunsong si Michael J.
Habang kalong ko po siya, baba ko naman po siya, si Ashley. Nung una po medyo mahirap talagang <laughs> sakripisyo lang po ng ano, sakripisyo ko lang po ng katawan para lang makahayon ma'am dito.
Nag-iisa lang ang paaralan sa kanilang barangay. Para marating ito, kailangang tumawid ng mag-ina sa ilog ng Hinapulan. Tila ipininta ang kulay asul at berdeng tubig na dumadaloy sa ilog. Kahit karga-karga ang bunsong anak na si Michael J., ipinapasan ni Recheline si Ashley. Nangangamba kasi siya para sa mga anak dahil mismo sa tubig ng ilog. Makati daw ang asul na tubig.
Nung una pong tawid ko dito, palagi din po ako nangangati. Tapos pagdating po ng hapon, pag kinamot po namin, nagsusugat-sugat na po siya. Iwag ko na lang daw po siyang ano, patawirin sa ilog nang hindi na niya maano, ranasan yung ganong pagsugat-sugat po ng paa. Kaya po kahit mahirap na pagkatyagaan ko pong ikalungin mo.
Ayaw sanang papasukin ni Recheline ang anak dahil may sugat ito sa paa.
Ma'am, sa akin po ay gusto po ng bata dahil ay, yung bata po ay madalas namin minsan po hindi namin napapapasok dahil po nga minsan ay may lagnat, may sakit yung paa niya. Tapos siya po ay nagatangis at gusto po niya mapasok. Ang kanya po ay kahit daw po siya ay kalungin na lang mula sa bahay hanggang dito, okay lang daw po sa kanya basta mapasok siya. Kaya hindi po namin siya mapa-absent bilang.
Isa lamang ang mag-inang Recheline at Ashley sa isandaan at walumput anim na pamilya ng barangay Hinapulan na kailangang tumawid ng ilog araw-araw para makapasok sa eskwela. Sabay-sabay namang pumapasok sa eskwela ang mga anak ni Cheryl. Ang dose anyos ng panganay na si Larry ang tumutulong sa kanyang gumabay sa mga mas nakababata nitong kapatid sa pagtawid sa ilog. Pero malaking hamon daw ngayon sa kanyang panganay ang pagtawid sa ilog.
Eh ngayon po ay anong maga na naman nga po yung isa niyang paa, yung ginagamot niya. Eh, pero pinapasok ko pa rin po siya. Ng, ano. Sa tubig po niya nakukuha. Pag po nga maga yung kanyang paa, hindi po siya makalakad pag po wala sa kanyang magababa.
Masakit mang itapak ang mga namamaga niyang mga paa, determinadong pumasok si Larry sa eskwela. Edukasyon lang daw ang pinangahawakan niya para matupad ang pangarap na maiahon sa hirap ang pamilya.
Para po makapagtapos ng pag-aral. Maging sundalo po.
Araw-araw tumatawid ang mga estudyante ng Barangay Hinapulan sa tubig ng ilog.
Tatakbo tayo, tol!
Paghuhugas ng paa ang tangi nilang paraan para maibsan ang pangangati ng balat. Ito raw ang kailangang tiisin ni na Larry araw-araw para makapasok sa eskwela. Pero dahil sa namumuong sama ng panahon, nagmamadali siyang tumungo sa eskwela. Susunduin niya ang mga nakababatang kapatid dahil baka biglang lumaki ang tubig sa ilog. Nasa palayan pa rin kasi ang mga magulang nila. Para makauwi, mahigit tatlumpung minuto ang kailangan nilang lakarin. Tatlong beses rin nilang kailangang tawirin ang ilog.
Kasi po isa po, inaalala na po ako sa tubig. Ba, bumaha. Naglunod po. Maanat po. Kasi po may acid po. May acid po.
Ano nararamdaman mong masakit?
Mga pa, nasusukan po.
Nalubog na naman sa tubig ang namamagang paa ni Larry. Madalas umaabot ng hanggang tatlong linggo bago gumaling ang sugat niya sa paa. Nanguha agad siya ng dahon ng bayabas. Ang pinagpakuluan ng bayabas ang ginagamit ni Larry na panglanggas o panglinis sa mahapding sugat ng paa.
Akuskusin po para po madali po umigi. Para po ako makapasok.
Nagaling po siya pero pag natawid po ulit sa tubig, nagkakaroon po ulit. Natatakot din po, baka po biglang mag ano yung dam. Hindi ko po alam kung malinis pa po yan. Ay paano po eh, ang tagal ng panahon na ano eh, hindi pa rin nawawala yung kanyang ano, yung acid. Ang tagal na. Kaya para pong malabo pang luminis.
Paniwala ng pamilya ni Larry, nakuha niya ang mga sugat mula sa tubig ng ilog na sinasabing nilason ng pinakamalaking trahedya ng pagmimina sa bansa, ang Marcopper Mining Spill. Ang barangay Hinapulan ang pinakamatinding naapektuhan ng basurang mina. Ang ilog na tinatawiran nina Recheline at Larry ang mismong ilog na dating dinaanan ng tagas. Dito na lumaki ang lola ni Larry na si Felisa. Nasaksihan niya kung paano nabago ng trahedya ang ilog ng Hinapulan. Mula sa munting creek, lumawak at naging ilog na ito ngayon.
Lumalaki ang ilog. Dati yung aming bahay, hindi man naabot ng nitong ano, tailings, nitong batong ito. Ngayon, oh, tingnan mo, umabot na hanggang doon sa aming tapat doon.
Nag-iiba rin daw ang kulay ng tubig depende sa agos ng basurang mina.
Dati, malinaw na malinaw ang tubig niyan. Ngayon, nagsasari-sari na ang kulay niya. Nagbublo, kung sa, minsan ay kulay abo, gayon. Pag siya nangangasol, alam namin may nadaloy na tailings. Pag di naman ay medyo nagalinaw na, nawawala na yung tailings nun.
Sa tuwing umuulan, ang paliwanag ng mga residente, itong bahaging ito ng ilog, tumataas ang kanyang level at lumalawak ang agos hanggang two hundred fifty meters. Ang hindi maipaliwanag ng mga residente, yung biglaang pagtaas ng level ng tubig. Dalawang dekada na ang nakalilipas pero hanggang ngayon, tila bakas pa rin ang trahedya ng nakaraan. Para sa mga nanay na tulad ni na Cheryl at Recheline, sa kabila ng nakaambang panganib, handa nilang itaya ang sariling kaligtasan para sa kinabukasan ng kanilang mga anak.
Ah, bakit siya porsigidong makatapos ng pag-aaral?
Gusto po niyang maging edo, kaya kami pong magulang, bilang magulang, ina, ko na, na paghirapan ko po siya kahit gaano kahirap, basta makaahon lang po siya dun sa kanyang ano, matupad lang po niya kanyang pangarap.
Hmm. Maka-
So, opo.
maging teacher.
Bukod sa mga estudyante, tumatawid din sa ilog ang mga residenteng namimili ng kalakal sa bayan ng Boac.
Pagka yung ano po, pag yung medyo kuha ng araw matindi, nagkakulay blue na yung tubig, may mga bato, may mga lumot, kulay blue.
May tulay na tumatawid sa kabilang bundok pero hindi raw ito magamit.
Eh meron naman din na yun. Eh kaya lang diyan kami dadaan sa bundok diyan. Madamo naman. Eh kahit mamatakot ko, wala kang magagawa. Talagang diyan ka tatawid eh. Mahirap naman po na kwan. Wala namang matawid ang bukod. Talagang dyan din. Oo nga po.
Kaya si Elmer mas pinipiling isugal na lamang ang kalusugan sa pagtawid ng ilog kaysa maglakad at magtabas habang bitbit ang napamiling kalakal.